Nakapasok yung ano. Hindi nahirapan yung sasakyan?
Nahirapan po kanina.
Oo. Oh, farmer, wow. Asinta na sila. Ah. Kailangan natin ng, aba, inuna nila to. Dapat ito. Hindi ba dapat? Ayan, magandang buhay. Sisilip tayo sa ating ginagawa, mga ka-farmer. At yung ating mga nagtatrabaho, syempre, hati na lang, kalahati na lang na naman yan. Dahil uh, naandito sa uh, kainan ang uh, ibang crew. So, yung ating, uh, yung mga nagtatrabaho dito ay sina Junjun, tatay ni Rizal, si Jay. Ewan ko si Jay kung naandyan. Parang hindi ko nakita. Yung uh, pamangkin ni Jomar. Ayan. Oh, ay. Maiba tayo muna. Yung duhat na masarap, hindi po namulaklak ulit. Pero itong hindi masarap, may second batch. Grabe no. Ang dami na hong nahulog. Ayan no. Kita nyo yan? Those are duhats. Kaya lang, yun yung mga uh, fake. Walang ano. Pero ayan mga ka-farmer, naglabas uli. Ang dami. Ang dami. Parang mas marami nga ito. So hopefully, sana yung doon ay mag ano uli, mag uh, magbunga. Ay, magmulaklak. So ayun lang, siningit ko lang. Ano ba ang ginagawa? Si Papa Yam ata nandito. Kanina paakyat ako. Nakapasok yung ano. Hindi nahirapan yung sasakyan?
Nahirapan po kanina.
Oo. Yan sinasabi ko eh. Dapat kung pag uminit, makapagpa-deliver na tayo ng marami-rami. Dahil pag inulan, yan ang magiging problema natin. Iinit pa naman yan. Kailangan makapagpa-deliver na. Ay, mga farmer, ayun. So, dyan sila maghahalo ng semento. Ayan pala. Gumawa sila ng ano. Ay, dito tayo. Magkupo. Hirap ang putik, ano. Ay, tsinelas ko. Ah, hanggang dito lang tayo. So, ayan, gumawa po sila ng paghahaluan. I see. Ayun. Putik na. Oh, grabe. Wow. Ito, naka-slant yung hollow blocks niyan.
Problema, tatambak mga farmer. Paano kaya? Isa pa sa iniisip ko.
Assist ni eh. Aywa.
Hmm. Kailan ginawa yan? Kahapon?
Hapon po. Bago mag...
Dapat, dapat pala sabihin kay Papa Yam, makapagpa-deliver na tayo ng marami-raming grab at buhangin.
Ay, malang po ito.
Baka,
Di na po makakababa dyan.
ayun na nga eh. Pero iinit pa naman yan. Iinit pa yan. Medyo ano lang ngayon, pero iinit pa. Pag uminit, bombahin na kasi mahirapan tayo.
Hindi po talaga kaya, doon na lang talaga. Ako na lang talaga.
Oo. At least naandito sa baba, di ba? Yung mga buhangin graba. Kasi kailangan talaga ma... Ito nga, gusto ko maasinta na po ito. Kasi hinahabol ko din. Makapaghulog na tayo ng isda. Excited na mi. So, ayun. Ay, tilapia lang. Namimiss ko na rin po kasi talaga yung paggising mo sa umaga. Marami kang, yung, yung view mo. Hinahanap-hanap ko yung tubig eh. Ang ganda po kasi talaga pagka may ano, kung kayo ay may lupa na malaki, uh, pag-aralan nyo kung kaya nyo maglagay din ng pond. Kaya lang, syempre hindi po lahat. Uh, especially yung nasa lupa din, di ba? Dapat medyo clay type. Yan. Tapos sa uh, saan ka kukuha ng tubig. So kung feasible, magpalagay po kayo. Kasi iba po yung ano, kaligayahan. Unang-una dahil may nabibingwit-bingwit. Tapos uh, may maipagyayabang dahil uh, mga kaibigan mo, di ba? Oh, retired na kayo, oh, fishing muna tayo dito, di ba? Pwede ka mag-invite ng mga kaibigan. So, may may pagmamalaki pa pag may bibisitahin kayong kamag-anak o kaibigan, may bitbit kang o galing yan doon sa fish pond ko, di ba? <laughs> Yung mga ganon. Tapos, syempre may libangan ka din. Oh, yun yun. Kung kung daw pala ang may sakit, mga farmer, nilagnat. Sabi ko mukhang hindi nasanay sa hard work itong batang ito. <laughs> Napalaban po siya dito kasi kailangan din kasi ng manpower. So medyo nagbuhat ng uh, mga mabibigat din. As nataon din na nagkasipon. Ayun, na-trigger na. Si Junjun na ando nag-aayos ng mga bakal. Kasi ito, lalagyan din po yan. Yan yung magiging tulay. Ganda. Ang problema natin. Ayan, mga farmer. Oh. Wala. Di din kasi talaga kakayanin. Medyo na-delay din ng konti, pero hindi naman ganun ka-delay kasi nga yung patrabaho talaga natin, tinaon natin na uh, tag-init. Dahil yung lupa pinatigas pa natin. So talagang April talaga ang eh, medyo natagalan din, isang buwan din na halos yung pagtatambak. So ayun. Yun ang nangyari.
So ang gagawin nito, ang plano, sabi ko kay Papa Yam, dahil wala din din namang choice na tingin ko ha, hindi na rin po makakapasok yung loader dito, backhoe. So ang pinaka best way habang may nag-aasinta, ayun, may nagpapala po ng mga ito, yung mga ganyan, di ba? Yung mga naandoon na nakaumbok-umbok na mga lupa. I sana uminit, pagbigyan pa tayo ng ano, uminit pa. Ayun, ah habang nag-aasinta may nagtatambak na po, may timba-timba kahit pa unti-unti, di ba? Sabihin mong dalawang nagpapa, isa ang nagpapala, tatlo yung tatlong tao yung pumipilang ganon. So wala, wala na po kasi. Mas makakamura na nga siguro kung bibili, kaya lang sa ganon din, hahakutin din ano. 'Di ba? So wala nang way para gawin yan. Pero ito, yan oh. Um, pala-pala na lang muna siguro. Ayan. Oh. Ayan. Pala-pala. Ito, yan, mga yan. So i uh, ano, isushoot ng isushoot habang tumataas yung hollow blocks. Malaking bagay na din yun. Dito, pwedeng itulak na lang ng loader. Pwede dito ang loader kung maganda ang panahon. Kaya po full force tayo. Pero ito maganda, ito na muna. Kasi pag inulan po ng inulan nito, ito ang mas delikadong mag bar down. Kaya sa, sa Lunes, paano kaya ang ano, papa-day off tayo. Linggo na kaya ang day off, bukas na ang day off nila. Tapos sa Lunes, full force ano. Problema yung mga boys, magde-day off din yan. Kailangan medyo mabilis-bilis ng kaunting trabaho. Ganda ng mga halaman pagka naulan. Iba yung, alam mo yung parang stress-free mga ka-farmer yung pakiramdam nila. Parang na-relieve sa init ba. Ito nga, sana oh. Ating tinututukan. Pag naglabas siya ng uh, dahon na uh, yung talbos, ah, uh, ligtas na tayo. Oh, hakot-hakot lang muna.
Maganda yung idea eh. 'Di ba? Nung isla na yan. Tapos may ilaw, paikot, mga ilang ilaw siguro. Kalapate, ayan oh. Ah, siguro mga five meters din ang magiging uh, haba ng tulay. Mga ka-farmer, hanging bridge, pwede na yan, five meters. Pang ano lang naman yan, pang uh, kaunting uh, ano lang ba? Attraction, di ba? Uh, kailangan natin magpatambak ng materyales habang uh, hindi pa po ulan yan, hindi pa tumodo yung ulan. What, what more kung tumodo po ang ulan, mahirapan tayo. May graba pang ihahatid, no?
Meron, sir.
Patay.
Hindi na raw kaya ibagsak dito. Baka dyan na lang daw sa taas.
Ayun lang.
Bato na.
Hmm. Kailangan makapagpatambak na ng sabagay, graba. Pag nag-asinta, hindi na kailangan ng graba, more on buhangin na. Ayun. <clears throat> Target natin dito makapag-accommodate ng thirty plus na ano, thirty thirty packs. So, ayun. Sana mahit natin. Mahit natin yung uh, gusto ng mga tao. Basta yan, yung fish pan, malaking ano po yan, malaking uh, asset na yan. Kumbaga, upper hand, 'di ba? Hindi naman po lahat pwede kang mamingwit eh. So, hindi lahat ng ano ninyo is uh, ano. So, isip na lang po muna kami ng ano pa ang pwedeng idagdag para makapag uh, attract, 'di ba? So, yung mga oldies na gusto ng relaxation, eh makukuha naman natin. Yung mga bata-bata ay uh, ayan, pwede din naman po silang mamingwit, 'di ba? Tapos uh, lalagay tayo ng uh, kaunting libangan pa dito. Mabilis na lang naman pong ano yan eh. Mga billiards, 'di ba? Kung ano man. Table tennis, basketball court, di na tayo makakapaglagay. Alanganin na. <laughs> Pwede, shooting lang ano. Parang pang ano lang. <laughs> Tingnan na lang natin. So ayan, babalik lang muna ako doon mga ka-farmer at uh, checkin natin ang ating uh, mga ano. May mga tumawag na na pupunta daw. Tatanong. So nasa Where in Pampanga na po kami, yung uh, Facebook page po nila na Where in Pampanga. May videos na po na naka-upload. So sana makatulong ano. Ayan oh, balikan natin to at uh, ayan. Medyo may amoy ng kaunti dahil may manok. Uh, ayoko din sanang ano, alam niyo na, maalaga natin. Pero unti-untiin natin yan. Ititinola natin yung mga dikald na yan. Gagawin natin uh, pagkain at pera yan. <laughs> Ayan, balikan natin to. Junjun, buti na lang. Tibay ng katawan ni Junjun. Bah, naibaba pa rin pala. Buti nakababa pa. Pinilit.
Po.
Pinilit, no?
Hindi na po masyadong nahirapan po eh.
Bakit?
Medyo.
Ah, gawan tumigas na, no? Kailangan pala, ma. Pag nag-asinta tayo dyan, di naman na kailangan ng graba, no?
Hindi ko eh.
Hindi na. Puro buhangin. O, yun. Buhangin ang dadagdagan natin. Bubuhos lang kasi talaga ng poste pa. Oh. Saan kaya makakabili ng ano, yung naka parang lubid na bakal? Yun ang kailangan natin eh.
Pero yun eh.
O, asero. Apat yun na ano, sa taas, sa baba, di ba?
Sa, sa ano, meron yun sa daw.
Yung asero. O, yun lang naman eh. Ah, taas baba. Tapos sa, uh, di ba?
Parang ano kaya? Yun, yung pagka inikot mo, pwedeng higpitan.
Ah, oo.
Parang binili ko doon sa ano, sa duyan.
Oo. Kaya-kaya naman natin siguro yun, ano?
Mm.
Tapos maganda yung plank. Wood plank siguro. Paano kaya yung apakan nun? May, may isa pang sa gitna, ano? Hindi naman pwedeng wala sa gitnang suporta yon.
Yung sa gitna, pwede rin meron sa gitna. Kasi yung kay General Carinal, wala naman eh. Apat lang sa
Hindi, pero yung gitna medyo delikado.
flat bar.
Maganda kung meron sa gitna, no?
Lagyan natin.
Mm-mm. Yung sa pinuntahan namin sa Visayas, meron.
Meron din sa gitna.
Mm-mm. Pero yun, mahaba naman.
Hmm.
Pero magiging maganda ito pagka ano, excited na ako dito mga ka-farmer. Pagka natapos natin to at may tubig na, makikita nyo yung ganda. Tapos lagyan natin yan ng uh, ah, si Bebe na ang bahala. Alam mo naman sa mga ganyan-ganyan, ayoko na. Basta ako sabi ko, Bebe, ano sa tingin ko ganyan-ganyan. Tapos yung idea ko, aanuhin niya din yun, babaguhin niya din, mas maganda. So ganyan po kami mag-asawa. Sabi ko nga, hindi talaga pwedeng uh, may goal kayo sa pamilya, di ba? Kayo mag-asawa, eh hindi pwedeng magkakontra. Kailangan lagi kayong uh, may, may konting kontra, pero at the end dapat eh, alam niyo na, nag uh, nagmi-meet yung goal ninyo. Para kayo naglalakad kasi eh, di ba? Na dapat alam niyo yung pupuntahan ninyo. Baka mamaya iba yung nasa isip niya at iba din nasa isip niyo. At the end, teka lang, ba't dyan, ganyan, away, patay. Oh, wala na. Kaya kami pag may plano, inaano ko din sa kanya, bebe, ano, gawa tayo ng ganito, ano sa tingin mo? Kagaya niyan, sabi niya, marami na masyado ang ano. So nung una, old house. Ngayon, sabi niya, parang iniisip ko, unang-una, mahal magpagawa, baka hindi bumalik yung puhunan. Uh, hirapan tayo maghanap, maghabol ng R O I, di ba? So, anuhin na lang, simple na lang. Pero ano yun, more on bakal pa rin ang gagamitin para at least yung tumagal po yung ano, bakal na mukhang kahoy na naman siguro. Diba? So, ayun, tingnan na lang natin. Hindi ako makapasok. Dulas eh, no? Putik. Yan ang magiging ano natin dito, problema pag nag ano na, umpisa ng ulan. Ay, ayaw pumasok ng kalapate ah. Uy, wala pa tayong ano, customer. Pero nung linggo, ina-expect ko marami ang ano, kasi maaga pa lang may naghihintay na, may buena manong maganda, pero at the end, ano din eh, tumumal din ang linggo eh. Pero sana nailabas po yung puhunan nun, ano. Yung puhunan natin sa baboy eh nasa almost uh, nineteen to twenty thousand. Sabihin mo ng twenty. Pasahod na almost five. So twenty-five. Yun po yung hinahabol natin. Kaya lang, yun nga, yung natitira, ano naman yun, pangbenta pa rin naman. Kaya lang, ayoko din naman pong maiipon. Diba? So, mas maganda na ilabas mo na yung araw na yon para safe ka na. So, yun ang ating hinahabol.
Kasi papalitan niya yung mga nabentang sisig tsaka ano, 'di ba? Papalitan ng bago. Kaya parang ganun din. So, kailangan talaga mahabol. So, yung sales na hinahabol namin, uh, malinis na yung thirty. Okay na ako doon. Pag naka thirty thousand na. <laughs> Dahil sa mahal po ng mga puhunan natin, baboy, 'di ba? Siyempre iba hindi pa naman, hindi din naman yun lahat ng binibili, kagaya ng chili, ano, garlic. So, minsan may bumibiling t-shirt, so iba rin ang puhunan nun. Kaya may allowance tayong konti. Parang pinaka break even na yung ano, thirty. So ayan, sana naman ay medyo uminit pa. Kahit pagbigyan pa tayo ng mga three weeks siguro, kaya na siguro ang three weeks dito kung ipo-full force natin. Hmm. Tapos yun dito na. Yun dito din. Ah, tignan natin mga farmer. Ay, balik tayo doon. Asa na ba? Si Kongkong ay injured for the first time. <laughs> O yan na, umulan na mga ka-farmer, pero tuloy ang laban. Kagaya kahapon, tuloy ang laban. Kaasin, ano pa ba? Ano bang, uh, narinig ko na naman yung mixer. So ayan, ah, wala pa akong balita dito sa kainan mga ka-farmer, tapos na. Medyo sumama yung pakiramdam ko. Ah, pahinga po ako. Pasensya na yung mga ah, dumating. Wala ako. Talagang hindi ko po kaya. Sobrang sakit. Ayan, sobrang sakit po ng pakiramdam. Kaya sabi ko, ah, kayo na muna dyan at uh, ako'y uh, uh, papahinga muna. <laughs> So ayan, ah, ano na ba? Nasaan na ba? Ah, asintage na pala, ah, farmer. Wow. Asinta na sila. Ah, kailangan natin ng, ba, inuna nila to, dapat ito. Hindi ba dapat yun, Papayam? Parang mas maganda yun ang unahin. Para mas maganda kung yun po unahin. Baka kami lumakas ang ulan. Oh, ito na muna and then uh, ay yung mixer kasi. Ay yung mixer din, iangat din. Makukulong ang mixer dyan.
Pinakamaganda yun na muna siguro kasi problema natin, ah, at least habang inaasintahan yan, may nagtatambak na galing dito yung mga makukuha natin na ano doon. Sana bigyan pa tayo ng ano, mas mukhang yung ating mixer mga ka-farmer, nabubungi na yung ngipin. Grabe, bungi na. Talagang sumusuko na siya. Ah, konti pang tiis. Talaga pong ano na, sobra na ang uh, serbisyo. Sobra na ang serbisyo. Kasi sabi ko, magandang unahin to, gawa ng yun nga, baka mamaya bigla pong uh, lumakas ang ulan, mag-bar down. Alam niyo naman, nakabundok lang yan, eh, hindi kagaya nito. Diba? Maganda mapaikutan na. Ayan oh, nakatagilid oh. Kita nyo? Problema nito ito, lupa. Ang laki pa ng kakainin lupa. Saka na natin. Saka na natin pag-isipan. Ay! Buhangin. Kailangan magpa-deliver ng marami-raming buhangin. Kahit mga apat pa siguro. Apat, lima. Para wala pong maging problema. Ayan o, tingnan nyo, habagat season na mga ka-farmer. Ngayon, ang balita sa... Sa... Grabe ang balita ngayon sa news. Sa, <laughs> sa, sa weather, ano, mga weather update. Uh, news uh, update. Ayan. Tungkol sa ating uh, naglabasan na naman ang mga balita ng ano, balita sa panahon. Dahil ayan na, pumapasok na ang tag-ulan. Ito na yung uh, panahon at uh, maya-maya tumitingin ka sa uh, ano, balitang panahon. So ayun, buong Pilipinas yata ngayon medyo makulimlim gawa ng yung habagat po, eh may unang meron ng unang uh, ano ng habagat. Nag ano na, nag-blow na yung habagat kasi pala yung uh, yung parang uh, amihan, di ba, pag ganon, pababa siya sa Pilipinas, tinulak na pa ganon, paakyat. So habagat na daw ngayon. <laughs> Bumalik na. Yun ang sabi sa balita. Ayun na, kumukulog na. Oo. Nako, okay, lumamig na panahon ngayon. Ayos naman.
Papayam oh. Mukhang ano na yung mixer, Papayam ah.
Oo, lulus yung ano yan.
Alin yung ngipin?
Oo. Pat na nga lang ni ano yan.
Wala na. Inispat na lang.
Agad na rin mga tornilyo.
Inispat na yung mga tornilyo. Bumibigay na yung ano. Sobra-sobra na serbisyo eh. Ay. Nakakatakot kasi baka bumuhos malakas. Mag-bar down to. Na.
Oo.
Tapos malay mo uminit pa ng konti pag gumanda-gandang panahon. Habang nag-aasinta, may isang nagpapala siguro, tatlong taong naghahakot para tuloy-tuloy. May nag aano sa timba, tapos balik-balik yung tatlo, apat lagay mo. Pagka partner dalawa, yung magpapala, ang tagal naghihintay. <laughs>
Yaos tunay pa kay metong nga patong pare. Yaos tunay pa kay metong ang patong hining kayo nyo, yung metong.
Oh, John, baka kasi pag lumakas ang ulan, gumuho yan.
Ya single yung patong mo naman.
Yan na. Sabi ko kay Papa Yam, unahin na yun dito sa gitna kasi yan ang pinaka ano, mahirap. Gawa ng kailangan maikulong agad yan daw dahil pagka lumakas po ang ulan baka may bilang mag-bar down yan. So ayun, tapos sabi ko, yun na nga, narinig niyo naman siguro. Uh, habang tumataas yung hollow blocks, meron tayong apat na tao nakatoka lang sa pag uh, tambak. Ang dami pong kukunin lupa yan. Oh, di ba? Ayan, dito sa side pala, maiba tayo. Dito sa side ay ang hirap mga ka-farmer magtanim na gawa ng talo na ng mahogany. So kahit anong tan alaman ang ilagay nyo dyan, yung nyog, tingnan nyo, hindi din gumanda kahit mas basa po ito kumpara doon. So hindi hindi na nakukuha na po ng mahogany. So sayang ano, maganda sanang magsingit dito ng, let's say sabihin mo 'di ba na mga fruit bearing, hindi natin alam, baka pwede dito gitna. <laughs> Ah, katabi na kasi ng ano no.
Ayan. So, avocado, may orderin tayo. Malaki, mga ka-farmer na puno. Gram size, one five lang daw, cardinal. Ah, hopefully ay uh, ano naman, galing Batangas pa. Hindi naman siguro scammer yan. <laughs> C O D naman yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.